Mahigpit nang ipinagbabawal sa mga alagad ng batas o pulis ang pagkakaroon ng tattoo, lalo na ho kung ito po ay nakikita kapag sila'y nakasuot na ho ng kanilang magandang uniforme. Ang hakbang nito tinawag naman na unconstitutional ng isang mambabatas. Report mula kay Mar Gabriel.
Taong 2013 ang magdesisyon si Police Senior Master Sergeant JP na magpalagay ng tattoo sa kanang braso. 4 na taon na siya noon sa serbisyo at batid niya na may umiiral na pulisiya ukol sa pagkakaroon ng tattoo.
Ginawa ko na lang dahil alam ko naman na bawal talagang makita eh. Kaya ginawa ko, yung uniforme ko, sinakto ko doon sa tattoo ko para talagang hindi siya lalabas. Hindi makikita ng mga tao na may tattoo ko pag naka-uniform.
Sa ilalim ng Memorandum Circular 2024-23 ng Philippine National Police na inilabas noong buwan ng Marso, mahigpit nang ipinagbabawal sa kanilang hanay ang pagkakaroon ng tattoo. Ang mga pulis na mayroon ng tattoo, obligado itong ideklara at hindi napapayagan na magdagdag pa. Pero kung ang tattoo ay visible o nakalabas sa uniforme, kailangan nila itong burahin.
Although for some, sinasabing creative art ito, this is an expression of oneself belief and sa artistic side po nila, but in every right po, there's always a boundaries po. Dito po ay nasa loob po tayo ng uniform service kasi pangit po naman na naka-uniforme po yung mga pulis po natin na tadtad po ng tato.
Bagaman hindi visible ang tattoo ni Sergeant JP, handa raw siyang ipabura ito kung ipag-uutos ng kanilang liderato.
Opo, willing ako pabura kasi wala po tayong magagawa eh. Sa loob tayo ng PNP, sa organisasyon, may patakaran na ginawa, kailangan natin sundin bilang pulis. Papabura ko po.
Para sa isang mambabatas, walang basihan o unconstitutional ang pulisiyang ito ng PNP. Ayon kay Manila 3rd District Representative Attorney Joel Chua, wala ito sa Republic Act 6713 o ang Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Gayon din sa RA 6975 o ang batas na nagtatag sa Philippine National Police. Ang Civil Service Commission naman, nirerespeto ang pulisiya ng PNP at kung paano nila didisiplinahin ang kanilang hanay.
Kami naman sa CSC, we give it to the head of the agency kung ano yung dapat na protocol. That's why needed for each agency. The discipline ng PNP is quite different from the discipline required sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Kaya siguro ganun.
Kung bawal na sa mga pulis, lalong bawal ito para sa mga nag-a-apply pa lang na pumasok sa PNP, nakatago man o hindi. Pero bibigyan daw sila ng pagkakataon para ipabura ito.
It's not a curtailment of their rights Pagka ikaw po ay pumasok sa PNP, there are certain rules and traditions and policy that you have to follow po.
Magiging epektibo ang memorandum pagkatapos ng 15 araw na publication nito. Ang mga pulis na magmamatigas at hindi susunod sa direktiba, maaari daw maharap sa kasong administratibo. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.